Peacock, oh. Ang ganda ng ano ng buntot niya, no? Lapad, oh. Ganda pa ng kulay yan. Ayos. Ngayon ko lang uli na tiyempuhan yung bumuka buntot ng peacock na yan. Bali tatlo yun eh. Dalawang puti tsaka yan. Yung green tsaka violet ang kulay niya. Ganda pala ng buntot niya pag ano, bumuka. Ano. Ang lapad, di pa pamaypay <laughs> na malaki. <laughs> Parang pamaypay, yan. Tumalikod na siya, umikot pa. Para siyang model na umiikot-ikot pa. Pinapakita niya talaga yung buntot niya. Ayan, oh. Ganda, no? Laki ng ano, ang lapad ng buntot ng peacock na to. Nahiya na, tumalikod. Kaya marap uli, oh. Side view naman siya. Harap na uli para siya.